Siyempre, good morning mga kapet friend. Nandito tayo ngayon sa Obando Pet Market. Ayan. Mga dala ni Boss Marvin. Asa mga dala, dala mo, boss?
Kapet friend. Oh, lahat.
Ito?
Lahat yan.
Ito to. Ayan, mga dala ni Boss Marvin, mga ibon. Ayan. Sa ibon natin, boss, magkano rito?
Ano lang, six hundred pare.
six hundred pares mga kapet friend. Meron na rito Parblo Opa. May Blue Opa. Hmm. Ayan, oh. Mag-green Opa. Green Opa to, di ba, boss? six hundred lang ang paresan. Tapos meron tayong pusa.
three thousand lang.
Siamese, Siamese.
Siamese, ten months, babae.
Oh, ten months babae, three thousand. Yan. Tapos siyempre,
Meron din tayong mga fancy pigeon, African owl, Oriental breed, yan, iba-iba.
fancy pigeon. Ang ganda no, African owl. Ang presyohan dito, boss,
Uh, one thousand lang, isa.
one thousand isa.
Pares, one five na lang.
one five pag pares ang bibili. one five pag pares bibili, mga kapet. Ayan, oh. German Beauty, oh. German Beauty yan, boss.
Oh, babae, babae.
Oh, German Beauty, oh. So ano nga tawag? Tawag dyan, boss, doon sa mga yan, long face.
Polish long face. Oh, Polish long face.
Polish long face. Ito Oriental.
Oh, classic Oriental breed.
Ito naman African, no?
African owl. Pamanok, meron din tayong maayos na fancy.
Mga fancy. Ito Cochin Ball.
O symbol.
Ito Cochin Ball, oh. Magkano rito, Boss Marvin?
Ah, uh, one five na lang, pare.
one five. Uh, one five pares, mga petro.
Meron din tayong mga Serama, Shabu.
Chabo, magkano chabo nyo, boss?
one five na lang, pare.
Pares na yun, one five.
Yan.
Yeah, one five. Itong mga, mga, mga ano mo, chick. Kulit ba tawag?
one five.
Kulit tawag rito, di ba?
Mature na, mature na.
Amateur na to?
Itlog na, micro, holiday talaga.
Ah, micro, micro to, micro bantam. Magkano to? one five. Oh, one five pares.
Bali yan yung mga hen. Ito naman yung room. Ito yung kapares nila.
Ayan, yan. Ayan, oh. Ang dami, oh.
Ito, mga kalapati natin na ano, English trumpeter.
English trumpeter.
Yan. Tatlong libo lang, pare.
Oh, English trumpeter. Tatlong libo, mga pet friend.
Daming ibon. Ayan, maraming tao ngayon mga kapet friend. Eh, salamat Boss Marvin. Lalagay ko na lang number at contact mo sa F B. Ayan, ito. Okay. Good morning, Boss Marshall.
Ito po, oh, good morning din.
Good morning. Ayan.
Talaga napakaliit ng mundo.
Oo. Maliit lang ang mundo, no?
Oo.
What a small world, sabi ni kapet friend na Marshall. Ayan mga kapet friend. Umuna tayo. Ang ganda pala na ito, service natin. <laughs> Ayan. May dala ba, boss? Uy, binubusinahan pa tayo, ah.
Dito tayo.
Ayun. May bago na akong profesyon ngayon. <laughs> Eto. <laughs> Boss, uy, mukhang magbabago ka ng profesyon ngayon. Mga mamamasada ka rito, ah.
Mamasada na ako.
Hindi, taga rito kasi si Kokoy. Kaya ano. Kaya yan. Ito lang siya. Ayan, sarap sumakay sa bagong service ni Kokoy. Ayan, mga kapet friend. Yun. Okay, thank you, Boss Kokoy. Pero mamamasada ka talaga.
Oo.
Magkano ang pasada pag, ano, halimbawa dito, pupunta, twenty, isang biyahe yan yun.
twenty.
Ay, isang biyahe yan, twenty, mga kapet friend. Oh.
May service ka pa.
Oo, may service. May bago akong driver bodyguard ngayon. Si Kokoy.
Pag walang benta ibon, masada naman.
Oo. Pasada, ayan oh, twenty lang pala ang sakay dito. Hindi na mainitan, no? Okay, tsaka ano, ang sarap. Ang sarap sumakay dito. Smooth na smooth ang takbo, boss, ah. Oo. Thank you, thank you po. Ayan, good morning. So, napakagandang puppy. Pom yan, pom.
Bomb Spitz po.
Pom Spitz. Yan, Pom Spitz. Ang ganda, ang linis. Magkano yung ganyan natin?
four five na lang po.
four five.
May deworm na tsaka vaccine.
Babae, lalaki?
Babae po.
Babae. Ilang buwan na siya?
Magti three months na po.
three months. Ayun, four five lang. Pom Spitz.
Last na po yan eh.
O, ilan ba kanina?
Apat po yan.
Apat. Bali yung, na, yung tatlo nabili.
Opo, nabenta na.
Nabenta na, oh, last na lang, oh.
Ayan, pwede, pwede mong banggitin number mo para pwede ang kontakin.
Ah, ano po, zero nine nine five, four eight one, four three five one po.
Ayun, pangalan na rin.
Ayin Nivero po.
Ayan, thank you, thank you. Ang ganda. Bali, ano, nabili na pala yung tatlo. Hmm, last na to. Thank you, kapet friend. Ayan, thank you, boss. Ito na tayo, lumipat na sila kasi ma mainit dun eh. Ayan, dito na.
Lipat lang tayo, lipat. Mainit eh.
Mainit ang panahon. Makita nyo, talagang maga pa lang, sobrang init na, lalo na pag tanghali.
Ayan na, Munchkin.
Hmm. Ayan, manskin, meron. Eto, ah, dalawa na lang. Parang every week, parang every week isa na babawas mo sa. <laughs> Parang every week isa. Ayan oh.
Isa lang isa.
Dalawa na lang mga kapetren yung poodle natin. nine K ba yan? eight K na lang.
eight K ko na lang inaalis.
Ayan, binaba na. Ah. From nine K, eight K na lang.
eight K na lang yan.
Para maubos. Lalaki na lang to, di ba?
Opo, para sa lalaki.
Pares na lalaki yan. Mga lalaki, mga kapetren.
Tapas natin.
Yan.
Isang choco, isang phantom.
eight K. Di three months na yan.
three months na.
three months na. Ayan, three months. Ayan. Ito pusa, manskin. Manskin to, boss.
Opo, Munchkin.
Ayan, magkano naman sa manskin natin?
twenty-five, negotiable pa.
twenty-five. Babae, lalaki.
Pares na lalaki na lang din.
three months na rin.
Ano na, um, four magpa five.
Ilang buwan? Magpa five months na. Pero parang to isa na curl ang tenga.
Apo, curl. Siya, ano, um, apo.
May lahing curl. Ayan, may lahing curl to. Pero manskin din.
Munchkin din po. Kumbaga, tawag na sa kanya, ano eh, Munchkin girl.
Baka manscur.
Munch girl, ako, ganun tawagin.
<laughs>
Sa bullet twenty, may papel. twenty.
To twenty.
Pre-price daw.
twenty with paper. Dito magkano nga?
twenty-five na lang.
twenty-five manskin.
Apo. Tapos ito, Bengal, ina-out ko na lang dose.
Bengal, mag do, dose.
Opo.
Yan, dose na lang, oh. Yan, dose. dose.
twelve K na lang.
Murang-mura, oh.
Lalaki. Ito, ganito, mas pangit ang mukha, mas mahal.
dose.
Tapos,
Dito.
ay, may isa pa pala akong aso doon. <laughs> Ito yung nakaraan din, yung vlog mo.
Oh, yung kapatid.
Hindi kinuha na nagpa-reserve eh.
Oo.
dose ko na lang din naalis.
dose na lang yan.
Opo, yan.
Yan, dose, oh.
Four months na to ngayon.
Oh, Bengal, dose. Babae ba yan? Lalaki?
Lalaki na lang din.
Lalaki, no?
Puro lalaki na lang lahat.
Ilan buwan na to?
Four months.
Four months.
Tapos itong curl.
Oo.
Ayan. Lalaki na lang din. Three months. Um, ten negotiable.
ten K.
Opo.
ten K. Nego pa yun, ten K.
Nego pa po yan. Tapos itong dalawang non-standard munchkin, eight K.
eight K to.
Opo. Mga non-standard munchkin.
eight K.
Negotiable naman lahat.
Okay. Ano pa meron tayo?
Eto, itong
Yan. Ito, twenty.
X
twenty ba to?
Apo, twenty yan. May papel lahat yan.
Oo. With paper. Ilang buwan na to?
Um, nine months, kaka nine months lang.
Nine months. Lalaki to, no?
Opo, lalaki.
Tapos yan, lalaki rin.
Lalaki na lang din to.
Magkano naman yan?
Ito, twenty-five.
twenty-five din.
Um, ang tatay na ito si Wang Bu, yung aso ni Wang Bu.
Wangbu.
Opo. Tapos ang nanay nito, yung kapatid ng aso ni Coco Martin.
Sailor Moon. Kapat kapatid ng kapatid ni Sailor Moon.
Oo, oh, yan.
Yung kapatid ni Sailor Moon, mga kapetpan. Natandaan pa natin, ha? Okay. Ano pa? Meron ka pa dyan?
Eto, ito. Ito pala.
Ito. Ayan. Malayan.
Ito, babae, nine months.
Nine months.
Labas kita dali.
Ito yung nakawala.
Oo, ito yung nakawala.
Ayan, nakawala yan. Nakabalik. Nakuha niya sa bubong.
Nakakuha ko sa bubungan namin eh.
Yung nasa bubong. Hindi bumababa.
Ayan, babae ito. Magpa-first na to.
O, magkano yan?
ten hanggang eight.
ten hanggang eight. Ayan, ha.
Opo.
Ting tingnan nyo, hindi pa kayo bumibili. May discount na. Ako, tanong lang ako ng tanong. Binibigyan ako ng discount. Pwede ba ma-advance ko yung discount? <laughs> Ayan, ha.
Yan na lang.
eight K. Yung, yung Persian mo sa baba.
Kaya yan eh.
Ah, hindi yan. Kay Boss Jeff yan. Sige, number mo.
zero nine four five, seven four one eight, zero nine four. F B page, Adrian Backyard.
Oh, Adrian Backyard.
Tapos ang Facebook ko, Adrian Cristobal.
Okay. Saan babae nyo? Ito kay Jeff Ilagan. Ayan, mga ano, gagandang pusa.
Ayan. Triple coat, parehong babae po. three months old.
Oo. Ang pares babae ah. Magkano ganyan mo?
six K na lang isa.
six K. six K mura oh. Kapal ng balahibo. Ang kapal ng mukha. <laughs> Tama na. Ayan. Hindi, ang kapal ng mukha. Yung balahibo sa mukha ng mga pusa.
Ayan o.
Yun ang ibig ko sabihin.
Eh, grabe naman kayo.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan. Um, six K, no? Ilang buwan na?
Opo, six K. three months old.
three months. Ayan. Siyempre, contact number mo, Kuya Jeff.
zero nine one six, three six two three, five seven zero. Facebook ko, Jeff Ilagan.
Ayan, Jeff Ilagan. Ayan.
Yan, thank you po sa mga nakabili sa akin nung nakaraan.
Oo, ayan. Okay. Ganda, ganda, oh. Ganda rin, oh. Panalo, ah. Murang-mura, six K. Ito, bentahan mo. Si Ride and Roll.
Pwede.
Marami na. Ilan na pusa mo, boss? Lima. Ayan. Lima na. Ang dami niya aalagaan.
Parang di lang ako bumili.
<laughs> Dinagdagan yung kwento eh, no? Eto sa'yo, boss, magkano naman?
Good morning, kapet friend.
Oh, good morning. Ba, gusto mo mag-shoutout? Mukhang babati ka pa eh.
Eh, shoutout kay Kuya Dennis. Hindi nakapunta eh, si Kuya Dennis.
Uh, uh, kay Kuya Dennis to. Okay, okay.
Shoutout.
Sige. Kay Kuya Dennis pala to. So, magkano tong friends niya?
One year old.
Oo.
Chocotan. Ayan o, laki niyan.
One year old.
Complete papers na to.
Lalaki to, no?
Lalaki.
Lalaki.
Nakasaldak na siya, sumalpak na. Nakasalpak. Anak to ni Warrior.
Oo.
Ito, papakita ko sa
Tatawer.
Pakita ko yung dam niya. Sige,
Bale, magkano to?
twenty-seven K.
twenty-seven K.
Tatay niya si Warrior.
Ayan, twenty-seven K. Complete paper.
Tapos sa mga ano natin, golden.
Complete vaccine na rin, no?
Apo. Sa golden natin. Puro two months.
Oo.
Fixed price na rito, mababa lang to. Babae at lalaki.
Magkano?
nine five sa babae, eight five sa lalaki.
nine five. eight five naman ang lalaki.
Puro fixed price na yon, mababa na yun sa golden.
Tapos sa Shih Tzu natin. Ito, three times vaccine na three months.
Ayan.
Lalaki.
Yan.
Bigay ko na lang to ng six five.
six five.
Page
Oh, Facebook page.
Babies Romy.
Ayun. Okay.
Tapos contact number
Ayan, game.
zero nine two nine, seven six three, seven seven six eight.
Yun, pangalan mo na rin.
M J, Kuya M J.
M J ka pala.
Ang pusa po.
Oo. Shout out ka na, boss.
O, shout out sa mga kasamahan ko mga bikers.
Mga tropa mo. Oo.
Oh, thank you po.
Okay.
Oh, thank you po.
Siyempre mga kapet friend, no? Ang obra, Sir Elias.
Hey, good morning!
Yan, good morning.
Boss John.
M J, wala ka na bang hinaing?
Eh, bago contract.
Ayan, bagong truck na M J.
Kaya lang pang rescue.
Binibenta?
Napundar ng ubra to.
Babae ito, no?
Ayan, napundar ng ubra, oh.
Pag hindi matulis dito, di ba?
Pang rescue.
Okay, oh.
Oh, ito sa akin niya.
Tapos yung tuka. Tuka malaki.
Sa atin yung ating kapet friend. Oh. Jeff Ilagan, thank you very much. Hawakan mo yan.
Hindi, nine hundred yan. Ha? Pastel, possible opo, possible ino, tsaka full yellow.
May bardo pa, ano?
Abono si M J, two hundred.
Ah, good morning, Boss John, mga kapet friend, good morning.
Good morning.
Ayan, dami nating available, mga boss.
Ayan. Ibon.
Ayan, may maganda tayong parisan ng green opa pale. Napakaganda, napakapogi.
Magkano benta natin yung boss?
four K naman tayo dito, mga boss.
four K. Ganda, oh.
May mga Parblo Opaline. Ito yung Parblo, possible dilute. Ayan, one five naman tayo dito, mga boss.
one five.
Pagka ordinaryong Parblo Opaline lang, one K lang ang parisan. Negotiable pa nga eh.
Tapos na si ano? Petlap?
Mga green opa natin, eight hundred lang ang parisan. Sa personata natin, yung lalaki, split opa, tapos opa perso, two K lang. Yung pastel natin, split opa, split ina, tsaka bull yellow opa line, three five naman. Par blue opa pale at saka green pale, three K na lang to.
three K.
Oo. Tama ba? three K? Bahala na.
Back to back na, yan, green Opa Pale at saka Par Blue Opa Pale. four five naman. Yan, tapos green, possible Ino at saka albino, one five. Yung mga pastel natin, uh, possible Ino, split Ino, three hundred lang isa. Albino natin mga boss, two K lang ang pair. Dito naman, pastel, possible Opa, possible Ino, split Par Blue, tsaka Bull Yellow, nine hundred lang. Proven split pale, eight hundred lang mga boss. Dito, Bull Yellow, tsaka Lutino, one eight lang. Ayan, murang-mura. Ito naman, ganun din, Lutino at saka Bull Yellow, medyo bata, one six lang to. Ayan, matured na parisa ng green pied at saka green opa, eight hundred lang din. Meron tayo, yan, medyo na iba-iba, black chick, pure na black chick.
Ito kakaiba to ah. Parang kay Abadilla lang ako nakakakita ng ganito, boss ah.
Oo, bihira yung nagbe-breed na nito.
Magkano yung ganyan natin?
eight hundred na isa, one five ang pair.
Kay Badilla pala, Badilla, Abadilla. Badilla. Ayan.
Pure, talaga ang lilit.
Ayan. Ang liliit, no?
Ah, sobrang lilit. Ang lilit ang pagkaliliit.
Ayan, oh.
Ito, possible opa, possible ino, tsaka pastel, possible ino, eight hundred lang din. Ayan, murang-mura lang yan. Dito sa yung mga Lutino natin dito, yung batang Lutino, one K lang, yung matured, one two, yung albino bata, eight hundred lang. Mga blue opa, two fifty na lang. Yung mga blue fisher natin, two hundred lang. Meron pang green pail pala dito.
Okay.
Green pail natin dyan, eight hundred lang din sa batang green pail. Ano. Kakatail, oh, meron tayo, meron pa rin tayong kakatail. two K lang ang pares. one K each.
Yun, two K pares.
Ah. Ayan, mga matured na.
Short na. Ano na yan? Pares na yan, breeder.
Ayan, pwede. Hindi pa sila breeder pero mga matured.
Ay, hindi pa.
Nakahiwalay itong lalaki, ito babae.
Ano na sila, kumbaga,
Kaya ho, kung anong kombinasyon ng, pwede na, kung anong kombinasyon ng gusto niyo pagparisin, pwede natin piliin.
pwede na sila ipares, no? Okay.
Ayan, may available tayo dito ang green split opa, split ino, tsaka green opa, split ino. two five lang ho, parisan.
two five.
Yung dilute natin, one five na lang yung dilute natin. Green dilute. Medyo namumura na. Bukod dyan, dami pa natin available mga boss.
Yan.
Ayan. Mga opaline, five hundred, six hundred lang.
Yan, yung mga
Mga ordinary natin, na matured, two hundred, two fifty lang.
uh, green Opa Ewing, five hundred, six hundred na lang.
Uh, mga Pardo opaline.
O, Pablo Opa. Ewing na rin yon.
Viewing na rin.
Okay, number para
Number natin, zero nine three two, four two six, nine zero eight one. Ito is ulit kayo mga boss.
yan. Ayan, Kuya Pres Elias, siyempre.
Thank you, thank you.
Andito ang ating mga member.
Tag team. Ayan, mga cobra.
Kano dito? So, yun ang mga mga orig din to. Yung Kyrie, Pila, Nike.
Ano to?
Mga pang-basketball, oh, flight.
Onse.
Magkano ganito, boss?
Isang libo na lang yan.
one K.
J thirty-four.
Hmm. Ayan. Jordan. Ay, magaganda rin, oh. Makikinis to. Ito.
one three. one three.
Ha?
one three.
one three. one three. one three na lang.
PlayStation. Mga kapit. Yan, ganyan ang buhay.
Yan. Magkano naman sa ganyan?
one six.
one six.
Up tempo.
Nakita nyo, hindi lang hayop. May sapatos pa. Every Wednesday ka rito o ngayon pa lang?
Every Wednesday, boss.
Every Wednesday. Oh, every Wednesday. Parang ano rin to, tiyanggian. Yan. Walang bagsak ngayon, walang bagsak. Naku, nakakatakot ang tubig. Hmm. Parang walang ano ngayon ah. Walang dumaong na ano, mga isda. Boss, wala bang dumaong ng mga isda ngayon? Kani kanina pa. Pag ganito oras, wala na. No? Nakaraan meron ganitong oras eh. Ano, kita nyo. Medyo marumi ang tubig ngayon, no? Mas marumi ngayon kaysa nakaraan. Okay. Alaws. Alaws ang ano, alaws ang mga isda. Yan, mga babiyahe. Walang biyahe, wala nang isda, no? Kanina, kanina pa. Ngayon wala pang daong, no? Ito, mga papunta yan doon. Bing, bingwangan, pabingwangan. Ayan, pag, ito ang transportasyon nila rito. So, so, babiyahe ulit tayo, pabingwangan naman.
Ayan, okay. Thank you po, thank you. Ingat sa biyahe. Ayan. Walang ano ngayon, walang... Ayan o, nakita yung isang daan, no, lalaki. Ilang piraso yan?
Siyam po.
Siyam yan, oh, nakita nyo. Ito, singkwenta lang. Oh, yan. Ulam ko to, ulam to ni Daniel. Oh. Lote, sama mo na rito. Ayan. Pati mga uh, tahong meron, no. Dito, two hundred, no? two hundred. Oh.
Kalahati po, two hundred. Hanggang one ninety.
Kalahati. O, singkwenta lang tong bangus natin, no? singkwenta, oh. Mga sariwa, oh. Buo pa yung mata, oh. Sariwa to, no, Ted? Ayun. Oh, tapos dito, singkwenta.
Yan na lang po.
Ayan, singkwenta. Talilong, maliliit. Ayan, mga talilong. Bumili tayo. Ano to, native. Ayan, siyempre, ayun, oh. Ayan, susunod, uh, update natin uli kayo, ka-upload lang ng video. Okay. Thank you, Nay. Te, thank you. Next week, kita-kits ulit tayo. Ayan yung mga tropa natin.